Tamang-tama sa maulan na panahon mga idol, at welcome back ulit sa ating channel ng Kusinero ng Barangay. Ayan, magluluto tayo ng soup number 5 mga idol. So ganito po ang ating diskarte mga kabarangay. Ay medyo maulan kaya naghahanap tayo ng bat and balls. Ayan, yung yagbol at pag-aari ng baka yan mga idol. Yan po yung soup number 5. So ganito lang po ang ating diskarte. Ayan, ilalagam na natin kasama beef cubes, laurel at syempre yung ating luya mga idol. So hindi ko na nilagyan ng asin kasi mamaya pag naluto yan, titimplahan din naman natin yan pag ginisa natin. So ang ginawa ko rito ay pinalambot muna natin sa ating pressure cooker mga idol. Siya nga pala, dalawang beses ko to sinalang, umabot ng halos 40 minutes mga idol, kasi nung 22 minutes ay hindi siya masyadong lumambot. Siguro mga 40 minutes talaga ang salang nito sa pressure cooker. So ayan, dahil pagkalipas ng 40 minutes ay kinuha na natin at talagang sure at malambot na po ang ating bat in balls, yag balls at ang pag-aari ng baka. Ayan mga idol, nag-prepare na tayo habang pinapalamig natin ang ating bat in balls. Nag-prepare na tayo ng sibuyas, leeks. Ayan mga idol. At syempre yung bawang at luya ay prepare na natin mga idol para mamaya gisa na natin. At syempre meron din tayong spring onion, meron tayong siling haba or sili sigang. Ayan, ayan po ang ating bat and balls mga idol. Malambot na malambot na at hiniwa na po natin ng medyo maliliit ng konti. Ayan. Kasi kung di po natin i-pressure cooker mga idol, talagang mga matigas yan mga kabarangay. Matatagalan tayo sa paglaga, pero mas masarap sana kung dahan-dahan sa apoy na lumalambot siya, pero kailangan nating palambutin kaagad syempre para makakain tayo kaagad. Bihira lang tayo makatikim nito mga idol, bihira lang tayo magluto, so kailangan natin bilisan. So ayan, ang gamit ko nga pala rito ay sibot mga idol. Hindi na ako rito gumamit ng star anise. Sibot lang kasi pag may star anise pa, masyadong sumubra yung bango niya. So ang ginawa ko pala sa sibot ay tinusta ko muna sa kawali para lumabas ang kanyang aroma, ang kanyang bango, at higit sa lahat para hindi nakakapanis ng ating soup number 5. So ayan, nagisa na tayo ng sibuyas, luya at syempre yung ating bawang. Ayan mga kabarangay, maraming maraming salamat sa inyo mga kabarangay, mga kabarangay kung nasa ibang bansa, sa isang panig ng mundo. Ayan. Ayan, nilagay na po natin ang ating crack na black pepper. So ayan, nilagay na natin ang ating hiniwang bat and balls mga idol. Siyempre, igisa na natin na maayos yan. Ayan, gisa-gisa lang. At gumamit na pala tayo rito ng atsuete oil. Ayan, pwede rin chicken oil panggisa mga idol. Siyempre, ayan, naglagay na tayo ng oyster sauce mga lod.
At syempre yung pinagpakuluan niya, ang kanyang beef stock ay atin ang ibinuhos. At syempre naglagay tayo rito ng chili soy sauce, konting patis, at syempre konting soy sauce, konti-konti lang para hindi umalat mga idol, mga kabarangay. At nilagay na natin ang ating spring onion at syempre yung ating sili sigang at yung sili sigang na chinap-chop natin sa maliliit. So ayan, pagkalipas ng ilang minuto ay kulong-kulo na siya mga loads. So ang gawin natin rito ay final na natin ang kanyang lasa at ang kanyang timplada bago naglagyan natin ng cornstarch, pampalapot syempre, slowly mga kabarangay. Ayan mga kabarangay, at tansyahin lang natin ang ating soup number 5 ala Paris style. Ayan, Paris style mga idol. So ayan, nag-additional tayo ng konting soy sauce dahil medyo maputla. So ayan, at syempre yung ating Maggi seasoning mga kabarangay, napakasarap at napakabango pagka nilagyan natin ng sibot. Ayan, ang sibot nga pala ay nabibili sa mga palengke. Ito po ay tag 10 piso lang ang isang balot. So talagang mabango na siya at sulit na ang kanyang lasa mga idol. Isang balot lang, ayos na, napakamura pero napakasarap ng kanyang aroma. Talagang pang soup number 5 mga idol. Ayan, at malapit na maluto. Pakulo-kuloy lang natin ng mga ilang minutes pa at pagkatapos ng kulo-kulo, ayan, luto na ang ating soup number 5. Napakasarap, napakalasa mga idol. Ayan mga kabarangay. Lagyan natin ng onion leeks at ang ating garlic flakes. Ayan mga idol, mga kabarangay, salamat po.